Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon yung pagiging laos ni President Marcos Junior From being a rockstar nung una, ngayon sa tingin ko, laos na at patuloy pa ang palaos ng palaos. <laughs> Okay, ano ang mga katibayan na nakita ko na laos na siya at anong dahilan? Okay. Una, ratings. Uh, very clear na ang kanyang ratings is ano na, uh, bagsak na bagsak na. Pangatlo, uh, pangalawang taon pa lang siya ngayon, wala na, yung trust rating niya is thirty-three percent. Napakababa na yun. Uh, President Duterte, nako, uh, ma, if my memory serves me right, mga pinakamababang trust rating ni Pangulong Duterte, mga sixty, pinakamababa. Uh, then later on, bumalik na siya sa seventy, eighty, hanggang natapos siya sa kanyang termino. Very excellent ang rating, trust and satisfaction rating. Itong Pangulo ngayon, wala na. Uh, itinatago nga nila, hindi na nga nila pinapublish kung minsan eh. Para, uh, anong survey ba yun? Nung first quarter ata, uh, ang binalita lang sa mainstream media, uh, approval, uh, trust rating ng four highest officials of the land: Vice President, Senate President, Speaker of the House, Chief Justice. Walang presidente. Bakit? Eh, ang baba. So, yun yung effort ng Malacanang para maitago nila yung pagbulusok ng rating ng Pangulo. Kaya lang hindi maitatago yan eh, kasi kitang-kita, ang daming mga palatandaan. So, uh, trust rating. Ito, yung pinaka-latest na survey ng uh, Pulse Asia, campaign promises. Tinanong, natupad ba ang mga pangako ng Pangulo? Ako, ang sagot, mga respondents, eighty percent nagsabi na hindi. <laughs> Mga twenty percent lang ang nagsabing natupad. Uh, inisa-isa ng ano, inisa-isa ng Pulse Asia yung mga promises, yung pinakamasikat sikat na promise, yung twenty pesos per kilo kada bigas. Natupad ba? <laughs> Nako, may nagmilagro. May nagsabing four percent natupad.
Saan kaya ang lugar na ito? Taga saan kaya ito <laughs> mga uh, bakit natupad? Eh, sabi ko, isip-isip ko na lang baka sa Cebu. Kasi nagbenta sila doon ng twenty pesos per kilo ng bigas, kailang isang araw. Ano pa? Yung uh, jobs, mag-create ng more jobs. Yan, mga campaign promise, mag-create ng infrastruktura, maraming infrastruktura, wala rin. Uh, so basta, uh, eighty percent nagsabi hindi natupad, uh, mga twenty percent. So, yun. Mm. Oh, pati yung uh, inflation, promise niya yan na pababain niya ang ano, yung buhay ng Pilipino. To summarize, ang promise niya is bayan, babangon muli. That's the promise. Ang pangarap niyo ay pangarap ko. So, kumusta ang buhay ng Pilipino ngayon? Gumanda? O parehas lang? <laughs> O naging worse? Oh, again, these are surveys. Uh, kalimutan ko na lang kung anong survey group ang gumawa nito na yung pagbabago ng buhay. Uh, ang respondents nagsabi, forty-five percent nagsabi no change. Mahirap kami noon, mahirap pa rin ngayon. Anon. twenty-five percent nagsabi naging worst, lumala ang kalagayan namin ngayon. So, total mo yan, seventy percent na nagsabi na walang pagbabago o naging worst pa. seventy, ano, thirty percent lang ang nagsabi na yes, gumanda ang buhay namin. Ah. So, at least may gumanda rin. Kaya lang, sino kaya yung mga gumanda ang buhay? Ay yung mga, mga may kaya o kaya yung may trabaho. Kaya lang ang karamihang Pilipino, wala pa rin. So, ano pa? Yung pagkalas ni V P Sara. To me, that's a very strong indication na laos na si P B B M. Kasi ang aking pananaw, pag hindi nakipag-team up itong B B M kay Sara nung eleksyon, hinding-hindi siya mananalong presidente. That's my opinion. Kasi everybody knows na ang front runner noon Mayor Inday Sara. Siya ang nangunguna sa mga surveys. Pumapangalawa lang itong B B M. Kaya kung naglaban sila, no way na mananalo si B B M kay then Mayor Sara. Nakaupo ang tatay. O, ikampanya ng tatay ang anak. Uh, ako, uh, pamilya ko, pamilya namin, kahit Ilocano kami, eh, hindi ko kilala yung B B M na yan. Eh. Kilala ko lang yung ama niya. So, pag naglaban ang B B M at Inday Sara noong twenty twenty-two, Sara ako. Dahil sa tagal ko na sa Mindanao, napatunayan ko na ang leadership ng mga Duterte, lalo na <laughs> itong Mayor Duterte nga nanapak ng sheriff. To me, yung pagsapak niya sa sheriff, doon ako humanga, doon ako bumilib sa leadership nitong Inday Sara na ito. <laughs> Kaya, yon, kumalas na siya, nag-resign na siya as DepEd Secretary. Ano pa, dinedma niya na si B B M sa palarong pambansa. Ano pa, ito na, pinaka-latest. Yung, ano yan, designated survivor remarks. Wow. <laughs> uh, nataranta sila doon. So, these are indications na laos na talaga si B B M. Ano pa? Yung ano, uh, mga investors, umaalis na sa bansa eh. Kaya tayo ang kulelat among the six uh, ASEAN countries, Pilipinas ang may pinakamababang foreign direct investment. Umaalis na si, si Senator Imee mismo ang nagbunyag, nag-reveal na ang mga Pilipino-Chinese businessmen, kinukuha na ang investment nila sa Pilipinas, pera nila, at ini-invest sa ibang bansa. Okay, so marami. Maraming katibayan palatandaan na laos na o palaos na ang presidenteng ito. Okay, anong dahilan? Ay, number one, weak leadership. Uh, yung libro ni Attorney Vic, hindi ko pa natapos basahin dahil dinahandahan ko lang. Ang central message doon is ano, uh, nagsimula siya as a good president kasi nung una, partner sila ni Attorney Vic, good governance ang gusto nilang dalawa. Yun ang promise nila sa taong bayan, kaya sinimulan nila.
Maganda ang performance niya nung una eh. Kailang nung may nakialam. Sino yung nakialam? O, si Lam. Wala na. Doon mo na makita ang pagiging weak ng presidente kasi nadidiktahan siya. Wala siyang... Kaya tama si P R R D na weak leader yan. Sayang, hindi tayo naka, nakinig kay Tatay Digong. Weak leader nga talaga. So, weak leader. Tapos, ang dami niyang pinagkautangan ng utang na loob ng eleksyon. Hanggang ngayon, nagbabayad pa. Uh, ano, it all boils down to leadership at saka yung mga nakapaligid sa kanya na kanya-kanyang self-interest. Plus, too much of a political ambition. Itong gusto na nilang uh, mag-stay in power uh, hanggang twenty thirty-four. Ay, nako, yan na, People's Initiative, Charter Change, yan, mm, Speaker Martin Romualdez, uh, yun na yung mga dahilan na ano, ayuda. So, nagiging band-aid, uh, band-aid uh, solution na tayo sa kahirapan, sa problema. Kaya, uh, yun, speaking of SONA, twenty million pesos na budgets, pagkain sa isang araw. Anong klaseng gobyerno? Anong klaseng pinagmamayabang niya na bagong Pilipinas, uh, Marcos brand of governance and leadership, tapos twenty million ang kakainin mo sa isang araw. Anong klaseng leadership yan? Kaya all these things adds up. Laos na at palaos na ang presidenteng ito.